Dating Pangulong Duterte nagtataka kung bakit hindi pa siya kinakasuhan ng D O J. Naritong Newscoop ni Patrol nineteen, Sally Ortega Bueno.
Matagal na daw pumapatay si dating Pangulong Rodrigo Duterte pero nagtataka siya kung bakit hindi pa siya kinakasuhan ng Department of Justice. Sinabi ito ng dating Pangulo nang sabihin ni Senator Risa Hontiveros na sana ay nakinig ang D O J sa hearing dahil maraming inamin ang dating Pangulong Duterte.
Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo, uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mister Chair, na, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Katagal lang. Katagal ko na, matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition.
Nang tanungin ni Senator Risa Hontiveros kung uh, tama ba na mas gusto ng dating Pangulo na patayin na lang ang mga drug suspect at drug criminals kaysa ibilanggo ang mga ito, isinagot ni Duterte na bakit pa niya bubuhayin ang mga iyon, ibinigay na lang daw sa iba ang gagastusin sa mga ito at wala siyang pakialam sa mga kriminal. Sa impyerno na lang daw sila magkita at doon daw naman sila pupunta. Pero sinabi ni Hontiveros na walang jurisdiksyon ang Senado sa, Sina- sa impyerno at wala siyang ambisyon na pumunta roon.
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga... Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impyernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, uh, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, eh, walang, but doon tayo pupunta.
Well, ah, wala po akong im- ambisyon pumuntang impyerno pa.
Sunuran tinig ni na Senator Risa Hontiveros at dating Pangulong Duterte. Samantala, sinabi pa ng dating Pangulo, emotional siya dahil matagal na niyang gustong ibulalas ang kanyang mga sentimiento. Naawa raw siya sa mga pulis pati sa mga sundalo at idiniin na sagot, sagot niya kung ano man ang ginawa ng mga ito sa gitna ng pagpatupad ng kanilang tungkulin. Ito sa Patrol nineteen, Sally Ortega Bueno, para sa Himpilang Metodong Lakas sa D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.